Islamic Antichrist. Marami na ang nagtuturo at naniniwala na ang Antikristo ay galing sa relihiyong Islam. Isa sa mga talatang lagi nilang tinitignan ay itong nakasulat sa aklat ng Revelation chapter thirteen verse number seven, kung saan sinasabing pinahintulutan din siyang salakayin at gapiin ang mga hinirang ng Diyos at binigyan siya ng karapatang mamahala sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. Ayon kasi sa propesiya, batay sa talatang ito, sa panahon ng kapighatian ay salakayin at gapiin ng Antikristo ang mga hinirang ng Diyos. At ayon sa kanila, ang relihiyong Islam lang ang may mabigat na dahilan upang gawin ito sa mga hinirang ng Diyos, ang Israel. Kaya sabi nila, ang Antikristo ay galing sa relihiyong Islam. Totoo kaya ito? Ano ang mga sinasabi ng Biblia patungkol sa Antikristo? At ano-ano ang mga katangian ng Antikristo ayon sa banal na aklat? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin.
Going to necessarily bring them to the last nation in this way.
Ayon sa isang author at international recognized Bible teacher na si Joel Richardson, I am firmly convinced that Islam is the single greatest challenge the church will face before the return of Jesus.
The scriptures contain no nations that will be at war with the Antichrist beforehand. Um, a lot of people talk about him having this global rule. I think it's a massive rule. I think throughout the world right now you have Muslims and Christians, nations much more than others.
Yet most are still either asleep or in denial.
I think if the Muslim denominations of the world were unified together, that alone fulfill the prophecies of the Bible.
Ang Islam lang kasi ang may matinding hidwaan laban sa Kristyanismo at sa bayang hinirang ng Diyos, ang mga Hudyo.
But you throw in some wild cards, you throw in wars, and you throw in so many other things, and I think that Islam is too custom tailor-made to fulfill that which the prophets were speaking about, whether geographically, whether theologically, whether it's their anti-Semitism, whether it's their numbers.
Si Joel Richardson ang may akda ng The Islamic Antichrist at ang Mideast Beast, kung saan sa librong ito ay inilahad niya ang mga dahilan from historical at biblical proof kung bakit siya'y naniniwala na ang Antikristo ay galing sa relihiyong Islam.
Uh, in so many ways, I think that we can't say that this is that the right for it. This fully fulfill the Daniel prophecy.
Ngunit mga kapatid, kung tignan natin ang mga talatang galing sa Biblia patungkol sa darating na Antikristo, ay tila taliwas ito sa mga sinasabi ni Richardson. Alam nating kailanman ay hindi basta-basta naniniwala ang mga Hudyo, lalo na kung sino ang kanilang kilalaning Mesiyas. Ang Panginoong Hesus nga ay hindi nila kinilala. Sa kabila ng lahat ng mga himala na nasaksihan at nakita nila, ay itinakwil pa rin nila ito. Isa sa mga talata ng Biblia na nagbigay sa atin ng kaalaman patungkol sa darating na Antikristo ay itong nakasulat sa aklat ng Daniel chapter seven verse number twenty-three down to verse number twenty-four. Ang sabi, Ganito ang sinabi niya sa akin. Ang ikaapat na hayop ay ang ikaapat na kahariang lilitaw sa daigdig. Kakaiba ito sa lahat ng kaharian sapagkat masasakop, yuyurakan at dudurugin nito ang buong daigdig. Ang sampung sungay ay kumakatawan sa sampung hari ng kahariang ito. Sa gitna nila ay lilitaw ang isa na kaiba sa mga nauna at tatlong hari ang kaniyang pababagsakin. Ayon sa talatang ito, ang ikaapat na kaharian ay ang kahariang kakaiba at masasakop nito ang buong daigdig. At ayon sa isang kilalang Kristiyanong Bible expositor, isa sa kaniyang mga statement ay sinabi niyang, "The traditional interpretation of the four kingdoms shared among Jewish and Christian expositors for over two millennia identifies the kingdom as the empires of Babylon, Medo-Persia, Greece, and Rome." Ibig sabihin, ang Roma ang pang-apat at pinakahuling hayop o halimaw na lilitaw at sasakupin nito ang buong daigdig. At ang halimaw na ito ay ang sinasabi ng Revelation chapter thirteen na siyang maging Antikristo. Tignan at basahin natin saglit ang Revelation chapter thirteen verse number one. Pagkatapos ay nakita kong umahon sa dagat ang isang halimaw na may pitong ulo at sampung sungay. May korona ang bawat sungay nito at sa bawat ulo ay nakasulat ang mga pangalang lumalait sa Diyos. Sa talatang ito ay inilalarawan ang mga katangian ng darating na Antikristo kung saan mapansin natin ang pagkakahawig nito sa nauna na nating binasa kanina sa Daniel chapter seven verse number twenty-three and twenty-four, kung saan sinabi doon, ang ikaapat na halimaw ay ang ikaapat na kaharian at may sampung sungay ito na kumakatawan sa sampung hari. At kung tignan natin ulit yung sinabi ng Revelation thirteen, nung inilarawan ni John ang kanyang nakitang halimaw ay may sampung sungay din ito at may korona ang bawat sungay. Ibig sabihin, ang halimaw na nakita ni John sa Revelation chapter thirteen na siya ring Antikristo na darating sa huling mga araw ay ang ikaapat na halimaw na nakita ni Daniel kung saan ayon sa pag-aaral ay ang Roman Empire. At kung ituloy pa natin ang pagbabasa sa verse number three sa Revelation chapter thirteen pa rin, ang sabi, ang isa sa mga ulo ng halimaw ay parang may sugat na halos ikamatay nito. Ngunit ito'y gumaling. Namangha ang buong daigdig sa nangyaring ito at nagsisunod sila sa halimaw.
Ibig sabihin nito ay isa sa mga hari ng imperyong ito ay parang may sugat na ikamatay. Ngunit ito'y gumaling. At ang buong daigdig ay namangha. Sa ganitong paraan ay makuha niya ang atensyon ng mga tao sa buong daigdig. Dahilan upang lahat ng mga tao ay susunod at kalaunay sasamba sa kanya. Mga kapatid, huwag nating kalimutan na ang tanging layunin lamang ng Antikristo ay sambahin siya ng mga tao sa buong mundo. Kasi ang taong ito na kumakatawan sa Antikristo ay isang sugo galing kay Satanas na simulat sapul ay gustong makuha ang pagsamba ng mga tao galing sa Diyos. Kaya kung tignan natin ang verse number four, ang sabi, sinamba ng lahat ng mga tao ang dragon. Ang dragon sa talatang ito ay si Satanas, sapagkat ibinigay nito ang kaniyang kapangyarihan sa halimaw. Ang halimaw naman ay ang Antikristo. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng Antikristo ay maisakatuparan ng dyablo na ang mga tao sa buong daigdig ay sasamba sa kanya. Kumbaga, ang sasamba sa Antikristo ay sumamba na rin kay Satanas. Kaya sabi ng Revelation chapter fourteen verse number nine and ten, at susunod sa dalawa ang ikatlong anghel na sumisigaw ng malakas. Sino mang sumasamba sa halimaw at sa larawan nito at nagpatatak sa kanyang noo o sa kamay, ay painumin ng Diyos ng alak ng kanyang puot na walang halong ibinuhos sa kupa ng kanyang galit. Pahihirapan sila sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at ng kordero. Mga kapatid, kung tutuusin, wala naman talagang pakialam ang Antikristo sa mga digmaan ng mga bansa. Sa katunayan, sa kanyang paglitaw ay dala niya ang kapayapaan upang mahikayat ang mga tao na siya ang sugo ng Diyos sa huling mga araw at siya ang kumakatawan sa presensya ng Diyos dito sa mundo. Vicar of Christ, kung baga. Nang sa ganon, maisakatuparan ng dyablo ang kanyang layunin na sambahin ng mga tao sa buong mundo. Sabi nga sa Second Thessalonians chapter two verse number four, uupo siya sa templo ng Diyos at magpakilalang siya ang Diyos. Kaya mga kapatid, mag-ingat po tayo. Kasi malapit nang lumabas ang taong ito na siyang mamagitan sa mga kaguluhang nangyari ngayon sa ating mundo. Dala ang kapayapaang pansamantala upang mapaniwala niya ang mga tao sa buong mundo na siya ang hinihintay ng lahat na Mesiyas. At nang sa ganon, malinlang ang mga tao kasama na ang mga Hudyo. At itatayo niya ang pangatlong templo sa Jerusalem at kalaunay doon magpakilalang siya ang Diyos.
Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito at pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa pong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.